Dali.
Ikaw.
Shout out kay?
Tay. Tay. Daddy.
Very good. Anong gawa ni Kali?
No, no, no.
No, no, no. Tingnan mo itsura niya, oh.
What?
Mukha na siyang mumu. <laughs> Ang takaw mo sa mangganing. Ay, wala nang damit mo. Dumihan na. Mm. Lo, sinipsip po. Masarap yung pawis mo? <laughs> Shout out sa mga nanonood dyan. Thank you guys for watching.
Bye-bye.
Bye.